Mga bata ko, upakan to ba?
Dali. Ha? Inchik ka, ha? Nagsama ka pa ng mga hoodlum, pabubugbog mo ako, ha? Tapang ka, ha? Aray ko! Aray ko! Yape! Pinagtutulungan ako! Hoy!
Tigilan niyo!
Ito eh, ito!
Bitiwan niyo siya!
Saan ka pumunta? Humanda ka sa akin, Inchik ka! Inchik ka, ha?
Babalik ako! Di ko kalimutan yung utang mo!
Huwag ka nang babalik dito, Chika! Huwag ka mag-alala! Magbabayad ako ng utang ko! Te, ang galing mo! Napatulog mo lahat! Ang husay mo! Pati si Abdon, napatulog.
Tara pare, kain tayo. Nagugutom ako.
Okay.
Eto na, eto na. Inday! Inday, isa pang kanin.
Sandali lang ho.
Paano na ngayon?
Hindi na dapat malaman ng magulang ko yung problema. Lalong-lalo na yung tatay ko. May insulto yun. Mapapahiya. Baka mamaya, sanla pa nun yung bahay namin.
Anong masama doon?
Ikaw naman. Ang tatanda na ng magulang ko ngayon pa mawawala ng bahay. Lalaban na nga ako ulit.
Delikado yan.
Ako naman eh. Babayaran ko lang to. Okay na. Tsaka yung balanse ng tatay ko rin sa kaso niya. Okay na yun.
Malabo yan. Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Alam mo ikaw, napansin ko ha, bakit lahat ng problema inaako mo? Eh, problema naman yan ng tatay mo ha. Yung tatay mo, rin yan eh.
Eh, sino nga asahan ko? Ha? Ba't kayo hindi niyo gagawin sa magulang niya yun?
Oo!
Isang oo, isang hindi. Kumain na tayo.
Pare, tama na!
Sani, tama na!
Pare!
Sani, ano ba? Sani!
Kung susugod tayo, daig pa natin na... Nangyari na nangyari. Na si Cora. Pero babalik mo pa.
Hindi mo ako maintindihan eh. At hindi niyo ako maintindihan. Masakit para sa akin yun dahil mahal ko si Cora. Ngayon, kung ayaw niyo ako samahan, ako mag-isa lalaban!
Sunny!
Ano ba?
Tumigil ka! Titigil ka!
Sunny! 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 Bitiwan niyo ako! Ano ba? Sabi niyo, bitiwan niyo ako eh! Ha?
Sasayangin lang ninyo ang buhay ninyo kung kapusukan ang inyong pinaiiral. Utak ang dapat niyong ginagamit. Dapat lamang na maghintay kayo ng tamang pagkakataon.
Tol, huwag mo isipin na hindi kami nasaktan. Nasaktan din kami. Dahil sa tunay na magkakaibigan, ang sakit ng isa ay sakit ng lahat.
Magtapat na kayo. Walang ibang kukuha ng mga lahas niyo kung hindi kayo.
Wala ho talaga kami kinalaman dyan. Wala po talaga kami kinuha.
Nagpapalusot ka pa sa akin? Ako, pinapalusutan mo pa?
At sino naman ang gusto mong palabasin na nagnakaw? Ako? Si Kuya Jack? Sarili naming negosyo? Nanakawan namin? Ganon?
Wala ho talaga kami kinalaman tungkol dyan.
Umamin ka na! Aminin mo na yan!
Jack, hindi lang pala yan ang nawawala. Ang dami pa.
Nagiging masyadong maluwag yata tayo ngayon. Lalong lumalala ang mga nakawan. Bigyan ng leksyon ng dalawang yan.
Aba! Ako nang bahala sa kanya.
Hindi mo ba alam na wala kang karapatang mambulabog kina Carlota at sa mga kapitbahay nila? Ang sama ng boses mo. At isa pa, tapos na ang tagulan. Kaya tapos na ang pambubulahaw ng mga palaka. Mabuti pa ang palaka. Masarap sa tenga. Pero ikaw, nakakatulig. Mahiya ka naman.
Bakit ba laging ganyan tagilid ang pasok mo sa buhay ko? Abay, kung hindi mo ako hinihiya, parang binabastos mo ko. Eh, ano ba talaga ang gusto mo mangyari? Parang gusto mo magkasubukan na tayo. Kung ano problema, di magkasubukan na tayo. Ha? Sige, halika!
Walang awat!
Bubulot ka!
Huwag, Miguel!
Bubulot ka! Ano, sige!
Wag, wag, wag! Sir Ismael, Sir Bongbong, bakit ba lagi na lang kayo nag-aalitan? Dapat magkasundo kayo dahil magkapatid kayo. Kung hindi kayo titigil, kahit na kailan, wala na akong kakausapin kahit na sino sa inyo. Tama na!
Pagbibigyan kita, Carlota, dahil sa pakiusap mo.
Aawatin ko sarili ko.
Awat-awat! Huwag na tayong paawat nang matapos na ito!
Tama na!
Tama!
Sige!
Tama na!
Okay!
Tama na!
Hello?
Boss, si Johnny to.
Johnny, bakit?
Nasa bara matindi yung kalaban. Pwede namin tambangan sa isang lugar.
Humanap ka ng pwesto na madali mo maasinta ang target at yung madali ka rin makakatakas.
Uubusin ko ang bala ng baril ko sa katawan niya.
Johnny, mas mura ang halaga ng bala kaysa sa gagastusin ko sa kampanya kung si Bongbong ang kalaban. Gawin mo siyang isang bangkay mamaya.
Oh, sandali. Marami pa tayong perang susunugin. Saan niyo gusto pumunta?
Boss! May alam ako. Kila Katano. Ang gaganda.
Doon, may magandang singer.
O sige, dun lang ako sa jeep.
Na, gastos pa yan eh. Perahin lang natin.
Cash na lang, boss. Kailangan namin ng pera eh.
Hindi, siguro mas maganda, boss eh, kung... Uy! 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 Woo! Ayos! Galing! No, no, no! <laughs> Woo! Tapulat! Galing talaga. Oh!